ito. Oh. Tingnan niyo. <laughs> Talkatalong hawak-hawak ko na po. Ah. Oh. oh, ayun. Dahan-dahan ba? <laughs> oh, ayun. Laki. Oh. Ayan. Salamat, salamat. Sword team chung the another. So, ito na po ko to Nandito na po yung yung ano. Wow. Ayon. Sword so team Chunky the another so ganun wow thank you salamat sa gift laki talaga oh malaki yung medium shout out sa inyong lahat dyan talkatano thank you talaga sa ano sa uh, tiwala thank you sa gift Francis Max vlog this is it uh -huh. <laughs> ayun na teka saglit may ano pa oh, oh, oh diba salamat shout out sa lahat dyan salamat shout out sa inyong lahat sword team chong di another Uh, Chong Lois. Shout out sa iyo po, Chong. Ah, oh, ayun. Maraming salamat. Ah, uh, Sir Eric Corpus at uh, Sis May Santos. Maraming salamat. Ayun. oh Sis and Dylan Vlog, shout out sa iyo. Ah, uh, Unbanson, shout out sa inyo po. Cold Challenge, shout out. Uh, Salahat-salahat. Sa shout out sa inyo. Ah, uh, happy sa happy na ano. Ah, uh, kabilang ako sa team So, ano lang po. Uh, support. Salamat sa tiwala nyo sa pag-support ko. Ayan. Thank you. Ayan. Thank you po. Sayang Maraming salamat talaga sa inyo dyan. Sa mga ano nyo. Supportan nyo din. Sa alimpa. O, ayan. Thank you.